Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Jin-Jin of Life with Jin-Jin. So ayun mga kaate ko, ay may share lang ako sa inyo dahil magagraduation ball na ang ating mga estudyante. Ang aming mga estudyante and kasali din kaming mga empleyado, admin. So yun, kailangan naming uh, magsuot din ng pang-graduation ball. So yun, sana naririnig niyo ako kahit na andito na ako. Dahil nalobat ang aking ano, mic. Kaya ano, wala tayong mic for today's video. Hoy, para namang may mic ng mga nauna. So ayan mga kaate ko, gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano yung mga possible na pwede kong suotin. Kayo na rin ang bahala kung ano yung bagay sa akin. Huy, nagdesisyon. <laughs> Pinag- Pinag-decide yung mga kaate at mga kakuya, no? So ayun mga kaate, nag-order ako sa Shein kasi doon naman kalimitan may mga gown. So ba, di ba, pag mga graduation ball, so mga naka-gown yan, mga long dress, mga ganun. Parang langis ng ating face for today's video. So ayun mga kaate, tatry ko to. Tapos tingnan niyo kung ano yung bagay sa akin. Medyo chubby tayo. Medyo chubby, chubby naman talaga. So three X L ang ating size. And ipapakita ko sa inyo. Napakainit dito. Ang lapit ko sa ano. Kita-kita ko na dito yung dagat sa taas namin. Yon. So, ang aming team is black and gold. Kung hindi ako nagkakamali na long gown. Basta, ano, straight cut na long gown or pala ka na siguro. Wala na siguro kami. Basta ang kulay is, kulay. Ang kulay is black and gold. So, tingnan natin. So, this one. Tingnan natin kung ano maganda. Tapos, yung iba dito, susuotin ko sa birthday shoot ko. Isasama ko din kayo mga kaate ko sa birthday shoot ko. So, ang style niya, hindi ko mapapakita dyan sa ano. Siguro insert ko na lang dyan. I-edit ko na lang dyan, insert ko. Ganyan yung style niya. Kita nyo ba? Ayan. Try natin isuot. Ha! Hindi ako makapag-decide kung anong magandang isuot. Sakto-sakto, nakatube naman ako ngayon. Style niya. Ang hirap pag ano, pag, buti na lang black yung ano, yung theme, yung color. So, ano siya, yung lakas makapayat pag black, pag sa mga kagaya kong chubby. Yan yung style niya, may pa, ano siya dito, patali. Wait lang. Masarap yung tali ko. <laughs> Basta dito yung tali niya, maliwa rin pagkatali ko. Yan. Masyadong maluwag yung pagkatali ko. Basta nakatali siya dito. Tapos ito yung pinakang ano niya. Yan. Kita nyo ba? Tapos ito yung pinakang likod. Yan. Tapos ganyan. Hindi ko alam kung kita ninyo yung hanggang ano. Bali hanggang ano siya. Hanggang bukong-bukong ko siya. Yan. This is the outfit number one. Yan, ito yung style niya. May pag ganun siya, oh. Yan. Naman si outfit number two. Ito naman yung outfit number two.
Look at that. Yan. Garterized siya dito sa likod. Yan. Try ulit natin. Medyo ano to, may pagkahaba to. Yan. Nakikita nyo ba? Ito naman yung likod niya. Stretchable din siya dito mga kaate ko sa likod. Naputol tayo mga kaate ko dahil tinawag ako ng kapatid ko. Pawisan na tayo dito mga kaate ko. So ito yung pinakang outfit. Ilalagay ko na lang dyan yung picture doon sa pinakang actual ano, para makita ninyo. Kasi nakikita nyo ba dito? Parang kasi tingin ko dito malabo eh. Ewan ko kung malinaw. Mahaba din siya hanggang paa ko. So kung pag nag-heels ako, ano, medyo kita pa rin naman yung heels kapag nag-heels ako. So ito yung ano, yan. Ito yung pinakang ano niya. Yan. Uy, ang ganda nito mga kaate ko. Para doon sa mga future events ninyo, ang ganda niya. Lakas niya makasexy mga kaate ko. Mag-guard na lang tayo para ano, sumexy tayo. Huy! So proceed tayo sa next outfit. Huy! Mga kaate ko, ito naman yung ating outfit number three. Yan. Pa-sexy din siya mga kaate ko. Pero laban na to sa mga malalaking braso natin. Laban na siya. So, try din natin to mga kaate ko. Wait lang, hanapin natin yung ano. Pamadaling aking hikaw. Nag-iingat ako. Kasi kapag pa-stud lang ng aking bagong hikaw, dito, patatlong low. Ito naman yung outfit number three. Lakas din itong makaano, maka-sexy. Parang may paano siya dito. Pa-slit. Slit? Yung parang paano siya, parang para magkaroon ka ng shape. Hindi ko mapakita sa inyo ng isang straight, pero hanggang ano din siya. Hanggang paa din siya. So, ito. Ito yung sa likod. Yan. Ang atake lang ay ganyan, no? Ganyan lang ang atake natin dito. Tapos ano, mag-heels ka ng mataas ang heels, dahil. Pero laban na to sa malaking braso. Yan. So, basta ilalagay ko na lang dyan yung mga ano, picture nyo para, picture nyo, <laughs> yung mga picture nyo itong mga dress na to para nakikita nyo kung ano ba talagang pinaka-style niya, yung haba, ganun. Kasi hindi ko mapakita sa inyo ng bonggang-bongga. So, proceed tayo sa outfit number four.
So, proceed tayo
Naman yung outfit number four natin, mga kaate ko. Yan. So, hindi na to masyadong pa-sexy kung yung uh, medyo conservative na to mga kaate ko. And with the design, yan. Medyo conservative na ito mga kaate ko. Sa tingin niyo alin kaya yung pwede sa akin? Hindi kung kahit malaking braso, laban na laban, ganun.
Yan. Ito lang ang ano, atake niyan. Very ano lang, pabebe lang tayo dito. Tapos, ang kinagandahan niya mga kate ko, meron siyang bulsa. Yan. Nakikita niyo ba? Kasi parang hindi ko nakikita. Yan. Yan ang atake niyan mga kaate ko. Tapos, maglalagay ka lang ng kwintas, dangling, and this one, the atake. Yan. Tapos, yung likod, ito lang, ganun. Super ano lang, super chill lang siya. Pang thumbnail. Huy! <laughs> So, ayun lang mga kaate ko. Comment lang kayo kung ano yung bagay sa akin kasi nahirapan akong ano, nahirapan akong pumili kasi sobrang gaganda nila. Huy! Talaga naman! Kaya naman, yun lang for today's video mga kaate ko at mga kakuya ko. Maraming salamat sa pagsuporta sa aking channel. Bye!